Hello, Dabarkads! Kamusta po? Ayan, nandito ako ngayon sa may TV5. Okay, so meron tayong mga meetings, meron akong trabahong tinatapos. At dito ko din po nasagap, okay? Dito ko din natanggap yung pong importanteng balitang ito na yung pong apela ng Tape Incorporated sa IPO ay dinismiss na. Ito po ay ibinasura na ng IPO. Okay, so that is very good news para po sa mga fans ng Tito Vic and Joey, para sa mga supporters ng Legit Dabarkads. O dahil po at least on the end of IPO ay na-dismiss po yung kanilang final na apela. Okay, kung maalala nyo, it was December, first week ng December last year. Nito lang, nitong Disyembre lang, nung lumabas yung Tito Vic and Joey at inanunsyo po nila na sa IPO ay kinansela yung pong trademark ng Tape Incorporated para po sa Eat Bulaga. Okay? At sinabi po doon sa explanation nung IPO na si Joey De Leon ay napatunayan na siya ang nakaisip, siya ang gumawa, siya ang nag-creator ng Eat Bulaga na trademark. At therefore, siya po ang may karapatan na gumamit po dito at magmay-ari ng trademark na yon at hindi po yung Tape Incorporated. Kung maalala nyo din nun, after nun ay nagpa-press con yung pong sa side ng sa Tape, di ba? Nagpa-press con sila noon nung December din at sinasabi nga po na they would file an appeal dyan po sa IPO. Karapatan naman po nila yon na mag-file ng apela para po ma-overturn at para po mabaliktad yung pong desisyon na yan ng IPO. O, pero ngayon po, after ilang buwan? 1, 2, 3. 3 months. After 3 months po, yung pong kanilang final daw, yung kanilang apela na pinasa sa IPO, yun daw po ang na-dismiss. Okay? Na yun po ang wala na, na-cancel na at ibinasura na. So that is very good news. So ano po yung kanilang next steps after dyan? I think, I'm not sure kung pwede nilang iakyat pa uli o isunod pa o I don't know kung kay President Bongbong Marcos kung pwede ba nilang <laughs> iapela yan. So klaruhin ko, alamin ko na lang po yung mga susunod na steps kung paano nila pwedeng remedyohan itong another loss na ito, another na defeat na ito na pagkatalo. Kasi po nagsusunod-sunod po. Parang nagsusunod-sunod talaga, di ba? Una yung sa IPO, 1 month, Yun namang sa Marikina, 'di ba? Na yung copyright ay ina-award sa Tito Vic and Joey, 'di ba? Tapos o nag-apela din sila doon. O pagkatapos ngayon naman yung sa GMA, 'di ba? Pinatigil yung pong kanilang show na Tahanang Pinakamasaya. So another bad news na naman 'yan. And ngayon po yung kanilang apela sa IPO ay nakansela na din at wala na din at yun na nga, yung pong kanilang chances na ma-recover itong ano na to, itong mapanalo itong kaso na to sa IPO ay wala na. Kumbaga ano na, sobrang liit na po ng kanilang chances para po maipanalo itong gera na ito between them and TVJ. Maraming salamat po kay Sir Rafael. Siya yung nag-message sa akin, tinatanong sa akin kung totoo ba 'yun. O tapos ako po ay tinanong ko sa aking source, tinanong ko sa ating ano, sa ating resource, sa ating source na legit na source at nalalaman yung mga bagay na to at yun na nga, kinumpirma na nga yung pong sinabi ko po sa inyo na yung apela sa IPO ay na-dismiss na. So that is very good. Very good po yan. Napakagandang balita po niyan. So ako po ay masaya para sa ating mga Dabarkads. Ako actually masaya ako para sa Tito Vic and Joey kasi syempre this has caused so much stress for them. Yung pong pinaghirapan nila ng 44 years ay bigla na lang kukunin sa kanila, aagawin sa kanila. At least po, unti-unti nang natatapos ito pong storya na ito. At kumbaga victory is very very near at malapit na, kumbaga mas paganda na paganda yung chance po na magtuloy-tuloy na itong panalo na to para sa Tito Vic and Joey. Para naman po doon sa Tape Incorporated, may lumalabas na mga post na T7 daw na baka magkaroon sila ng sariling show sa GMA na collab man yan. No? Ako po, I am on the side na ayoko namang tuluyang magsara yung tape kasi iniisip ko din yung mga empleyado na nandoon na nakasama din naman ng Tito Vic and Joey for how many years, 'di ba? So at least kung meron silang sariling show, they could start from there, simulan nila doon, may trabaho pa rin sila. At least lahat po ay pwedeng mamuhay ng maayos at mapayapa. Yun lang naman po yung gusto ko. So as of now, panalo po yung TVJ, so congratulations po. Talo yung apela. And kung meron pong bagong balita, i-update ko po kayo. Malamang lalabas po niyan in the coming days siguro yung balita. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Mga Dabarkads, let's go! Let's go, Dabarkads! 45 years tapos 50 years and beyond. Let's go. Bye-bye.